Nais mo na bang itanong sa sarili mo kung paano nagsimula ang kasalanan sa mundo dahil sa pagrerebelde ni Satanas laban sa Diyos? Alam mo ba na tinalo na ni Jesus ang diyablo at binigyan tayo ng kapangyarihang labanan ang tukso at talunin ang kasamaan? Paano natin maitatag ang ating pananampalataya kay Jesus sa mundong puno ng ingay at tukso? Sa videong ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa, ang pananampalataya natin sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Sabay tayong magnilay kung gaano kahalaga na manatiling matatag sa ating pananampalataya kay Hesukristo. Gusto kong pag-aralan natin ang kahulugan ng talata twelve sa Kabanata twelve ng Aklat ng Pahayag, Revelation twelve twelve, na nagsasabi, "Kaya't magalak kayo, kayong mga nasa langit, at kayong mga naninirahan doon. Ngunit sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat bumaba sa inyo ang diyablo. Siya ay puno ng galit sapagkat alam niyang kaunti na lamang ang kanyang panahon." Mula sa talatang ito, makikita natin na ang diyablo ay nasa lupa dahil sinabi ng Biblia, sa aba ng lupa at ng dagat. Ibig sabihin, naroroon siya. At malinaw din na siya ay galit na galit dahil sinabi ng Biblia na puno siya ng galit sapagkat alam niyang kaunti na lamang ang kanyang panahon. Kung maikli na ang kanyang panahon, nangangahulugan ito na papalapit na ang pagbabalik ni Hesukristo. Kung pag-aaralan natin ng may pag-unawa ang sinasabi ng talatang ito, mauunawaan natin kung bakit napakarami ng kasalanan at kasamaan sa mundo. Ang aklat ng pahayag ay puno ng mga imahe at simbolismo at ang talatang ito ay isang halimbawa. Ikinukwento nito ang isang dakilang labanan sa langit, ang dragon na kilala bilang diyablo at ang kanyang mga anghel laban kay Miguel at sa kanyang mga anghel. Natalo si Satanas at ang kanyang mga kasamahan at itinapon sila sa lupa, kung saan siya ngayon ay galit na galit at naghahasik ng kaguluhan at pagkawasak. Hindi ba't kamangha-mangha kung paanong tinutulungan tayo ng talatang ito na maunawaan ang mundong ating ginagalawan at ang kasamaan sa paligid natin? Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng presensya ng diyablo sa lupa at ang kanyang layuning sirain ang lahat?
Para ipaliwanag ito, gamitin natin ang larawan ng isang leon sa loob ng kulungan. Isipin mo ang isang leon sa zoo, naglalakad pabalik-balik sa loob ng maliit na hawla. Malakas siya, mapanganib, ngunit nakakulong. Hindi niya kayang saktan ang mga tao sa labas. Ngayon, isipin mong binuksan bigla ang pinto ng kulungan at pinalaya ang leon. Galit na galit ito at tumatakbo, sinisira ang lahat ng madaanan. Ganito rin si Satanas. Dati siyang nakakulong sa espiritual na kaharian, ngunit ngayon ay pinalaya upang gumala sa lupa. Galit na galit siya at hinahanap kung sino ang maaari niyang wasakin, sabi ng Biblia sa First Peter five eight. Maging mahinahon at mapagbantay. Ang diyablo na inyong kaaway ay gumagala na parang umuungal na leon na naghahanap ng masisila. Ngunit bakit siya ganito kagalit? Dahil sa kanyang pagrerebelde laban sa Diyos. Si Satanas ay dating anghel ng Diyos, ngunit nagmataas at itinapon mula sa langit. Simula noon, nakikipagdigma siya sa Diyos at sa mga tao, sinusubukang ilayo ang maraming kaluluwa mula sa katotohanan. Kaya nga laganap ang kasalanan at kasamaan sa mundong ito. Aktibong kumikilos si Satanas upang akitin ang mga tao sa tukso at kasalanan, umaasang mailalayo sila sa Diyos at madadala sa kapahamakan. Ngunit huwag tayong matakot. Tinalo na siya ni Jesus sa krus. Sa kabuuan, ipinapaalala sa atin ng Revelation twelve twelve na ang kasamaan sa mundo ay bunga ng pagrerebelde ni Satanas laban sa Diyos. Bilang mga Kristiyano, may kapanatagan tayo dahil tapos na ang laban, panalo na si Jesus. Sa pamamagitan niya, may kapangyarihan tayong labanan ang tukso at mapagtagumpayan ang kasamaan. Ang kailangan lang natin ay manatiling matatag sa pananampalataya kay Kristo at tumayo laban sa mga plano ng diyablo, sapagkat ang ating gantimpala ay nakalaan na sa langit. Tayo bilang mga mananampalataya ay dapat tumuon lamang kay Hesukristo, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sinabi niya, "Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Dapat tayong mag-ingat na hindi maging katulad ng mga binanggit sa Mateo seven twenty-two, kung saan maraming magsasabi, "Panginoon, Panginoon, hindi ba't sa iyong pangalan kami ay nanghula, nagpalayas ng demonyo at gumawa ng maraming himala?"
Ang marurunong ay magbabantay at makikilala ang mga palatandaan ng panahon dahil pinag-aaralan nila ang salita ng Diyos. Ngunit ang mga hangal ay matutulog. Mawawala sa kanila ang mga tanda dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kaya't manalangin tayo para sa karunungan, mga banal ng Diyos. Dapat tayong maging matalino sa mga panahong ito, puspos ng Espiritu Santo at pinangungunahan niya. Dapat nating ihanda ang ating buhay at manatiling handa, naghihintay sa ating Panginoon at Tagapagligtas na si Hesukristo na tuparin ang kanyang pangako. Sabi sa Juan fourteen two and three, "Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. Ako'y paroroon upang ipaghanda kayo ng lugar. At kung ako'y pumaroon at maipaghanda kayo ng lugar, ako'y babalik at kayo'y isasama ko sa akin upang kayo'y mapasa akin." Napakagandang balita na tatapusin ng Diyos ang kasamaan at ibabalik tayo sa ating tahanang makalangit. Ngunit habang hindi pa dumarating ang araw na iyon, binigyan niya tayo ng mga palatandaan upang tayo ay maging handa. Pinalaan din tayo ng Biblia na may mga lilitaw na magpapanggap na si Kristo o ang Mesiyas, kaya't huwag tayong malinlang. Sa halip na ubusin ang oras sa pagbibilang ng mga tanda, mas mainam na ituon ang ating oras at lakas sa paghahanap sa Diyos. Iyan ang dapat nating pangunahing layunin. Kilalanin si Jesus, manalangin at palalimin ang ating relasyon sa Kanya. Tinatawag tayo ng Biblia na magising. Ipinapaalala ng Panginoon na may langit at may impyerno at darating ang araw ng paghuhukom. At kung babasahin mo ang tungkol sa langit, mapapansin mong ito ang pinakamagandang lugar. Wala nang luha, wala nang lungkot, tanging kagalakan at kapayapaan lamang habang nasa presensya ng Panginoon magpakailanman. Kaya hinihikayat kitang ituon ang iyong oras sa pagkakaroon ng tamang relasyon kay Hesukristo upang pagharap mo sa Kanya, marinig mo ang mga salitang, magaling, mabuting alipin, tapat ka. Umaasa akong nakatulong ang videong ito upang maunawaan mo ang kahalagahan ng pananampalataya kay Jesus sa mundong puno ng kasamaan. Maraming salamat sa panonood at sa oras na ginugol mo sa pagninilay kasama ko sa mga mahahalagang bagay na ito. Lagi mong hanapin ang karunungan at kapangyarihan ng Espiritu Santo upang manatiling matatag laban sa mga tukso ng dyablo. Muli, salamat sa iyong presensya. Naway patuloy kang pagpalain ng Diyos at matagpuan mo palagi ang daan ng liwanag at karunungan. Hanggang sa muli.